Ang problema, nadapa ata ang Marcos. Hindi ko alam kung sinasadya o hindi. Pero baka meron silang inaasahang outcome dun sa pagkakahuli kay Duterte na hindi sumunod sa plano. Baka ang ine-expect nila dahil dun sa dami ng outcry, akala ata nila magkakagulo pag hinuli. Ngayon, may pagkakataon na sila para makapag-propose ng martial law. Ito ang problema, hindi nagkagulo. Pumayag yung matanda. Ina mong talino. Hindi nyo nare-realize eh. Walang masyadong nag-iisip na hindi biro ang taba ng utak ng matanda para bigla na lang from being a mayor, gusto na siya ng buong Pilipinas. Hindi ganyan ang pagkakilala ng mga Pilipino sa ibang mga politiko. Isipin mo ha, landslide votes kay Duterte. Tapos kinuha mo yung matanda. Tapos pumayag siya. Sa akin, kabahan ka na, pumayag yung matanda. Ay, ang lintik at talino nun, pumayag siyang basta na lang siyang makuha. Isa sa pinakamagagaling na prosecutor ng Davao yan, in case hindi nyo alam. Ina isa sa mga pinakamagagaling na abogado, strategician, strategy magician ng Pilipinas. Ang pinoproblema, kung legal ba yan o illegal, mali ang problema. Ang dapat problemahin nyo, bakit pumayag yung matanda? Kahit nalalaman niya lahat ng karapatan niya. Ako, nakikita ko, merong isang hindi birong talinong matanda na kinuha nila at alam na nung matanda na yun na mamamatay na rin lang naman siya at may sakit siya at may problema. Might as well die for a good cause.